Hello! Nandito kami ngayon sa Tseung Kwan O with the baby koala. <laughs> From Chew Kin Leng to Tseung Kwan O, we go there. Huh?
I said Zuma.
Yes.
Baby Zuma.
Baby Zuma. Okay, we're here again. We need to walk.
You can see the baby car in there.
Oh, yes.
The red one.
I hope. Oh, wait. Watch out, watch out, watch out. Watch out, baby koala. So, in here.
Baba.
Yes. <laughs> Ayun nga, guys. Nag-shortcut kami. Kaya kailangan naming makarating doon ng mga yeah, wait. Kailangan naming makarating doon ng mga bago mag 5:30. Wait! Don't run lang. So, ayan. <sighs> Okay lang yan na may sounds. Lagyan na lang natin yan ng ano. Ayun nga, malamig na rito, guys. Malamig na rito sa Hong Kong. Kaya everyone naka-jacket na. Yung iba carry pa rin. So, ayun, we need to follow the MTR sign. Ayan, may makikita ka dyan sa mga ano, gilid-gilid. May MTR sign. So, ayun. Maglalakad lang kami dalawa. Say hello la.
Hello.
Hello.
Hello. Hello, spider.
Hello, everybody. <laughs>
<laughs>
We will see the Lego. Huh?
Shop.
Hiya.
And see the cafe shop.
<laughs> Nag-ano yung labi ko kasi nga maginaw. Maginaw na. Nandito po.
And shop.
Ayun. Ayun nga guys, maraming ano. Wait. <laughs> You're making yaya again, ah. So we need to follow the pop walk, popcorn.
You don't want?
Ayan. Parang ang sarap kumain ng mga tinapay dito, guys. Ang daming mabibiling <laughs> tinapay. Tinapay is life. Ayan. Marami na guys itong mga ano, mga nagde-design, mga design na Christmas. Ayan. Kita nyo yan, guys. Yan sa banda doon. Ayun. Diba?
Basta, yung titignan ko lang is yung popcorn. And then may makikita kami mamaya doon na para lusutan ng say, Pop Central ba yun? Para makapunta kami sa Tseung Kwan O Sport Ground.
Fish. I can see the fish.
Ah, yes.
Hee.
<laughs> Ligalig siya. Ayan, just go straight. Right, just go.
It's fun in the Lego shop and Starbucks shop.
Yes. Ayan. Kasi first time kong maglakad dito sa mall nang hindi, sana hindi na maligaw, ano? Kasi nung nakaraan is, doon kami sa seaside dumaan with that baby. With the, <laughs> hindi na siya baby.
Hee hee.
Ano na yan? Is in here, right?
Yes.
Ayan, marami dito mabibili guys. Pero walang sale. Ayan, may makikita nyo dyan guys. Maraming mga decoration na. Ayan, oh, nakita nyo dyan, oh. <laughs> Marami ng decoration na Christmas. Kasi,
Christmas party.
yeah, kasi November na siya. Kalagitnaan na siya ng November. So, ayan, medyo ano na siya. Malamig-lamig na rito. Kaya kita nyo, oh. Pakita ko rin sa inyo guys yung madadaanan namin. Marami na ngayon ano, papatugtog ng mga Christmas. Ayan, kagabi yan guys, wala pa yan yung dinaanan namin kagabi.
Let me take a picture.
Ayan. Wow!
Wow!
<laughs> Ayan, di ba?
I want to go in here the whole.
Wow! No! Later! <laughs> Ayan.
Yes, later.
Wow! Can you see that?
Wow. Yes, last I also can see the green.
Last night. Yes.
That's the honey.
Wow. Yeah. And that side.
It is the hole.
Yeah.
And the candy. And the Christmas
And then the other one is the candy.
tree. Wow.
Wow. Look at that. Wow. <laughs> Okay, let's go.
Let's go to Lego shop.
Yes, but we cannot go there already, huh?
Play.
We cannot play, huh? Okay?
Yes.
Yan nga guys, marami ng mga decoration dito. Dito lang yan matatagpuan sa Tseung Kwan O. Tseung Kwan O Mall. Ayan.
They also have the Christmas Lego.
Yeah, the Christmas Lego.
Coming.
Ayan guys, yung Christmas, yung Lego shop. <laughs> Ayan.
<laughs>
Ah, di ba?
<laughs> Ligalig lang niya. Gusto lang niya maglaro. Gusto niyang maglaro. Eh, hindi pwede kasi nga kailangan naming makarating doon before, siguro mga 5:30 ganon. Kasi mag-start yung running class ng 6 o'clock until 8 o'clock. So, daan kami dito sa may Star Cinema! Star Cinema! Star Cinema! <laughs> Wait! Look at the Star Cinema over there.
Poo poo.
Wow! Star Cinema!
Poo poo.
<laughs>
Poo poo.
Don't say that.
Poo poo.
Wait! Maligalig talaga siya.
Poo.
<laughs> Mamiss ko tong batutang na to. Ayun guys.
Poo poo.
Hindi pa ako nakakanood dito ng cinema. Doon lang ako sa kabila.
Poo poo.
Oh, parang may mabago ulit. Pero pang ano siya. What is that, Hongi?
貓隊長，
Ayun.
貓隊長，貓隊長，
Maraming ano dito. Yes.
貓隊長，貓隊長，
Ito, pwede ka rin kumain dyan, oh. Yeah. Can you see that? Ayan.
貓隊長，
Mula doon sa... Uy!
貓
Mula doon sa ano...
布布，
Wait, stop it. Stop. Mula doon kanina sa ano, bago kami magpunta sa may mall, nag-start na ako.
You is you is
So, nakaka 8 minutes na kami ng lakad. Pero kagabi, naglakad kami.
you is poo poo. Hey, your friend is poo poo.
Nag-ano kami ng 30 minutes kasi nga nahinto-hinto kami sa ano, sa paglalakad. At dumadaan kami sa Why, can you please stop that one? Dumadaan kami sa mga shop. So, nag-extend yung oras namin. Kaya, ang naano namin is ano, more than, I think more than 30 minutes. Pero sana nga, tingnan mo, ano pa lang oh, wala pang 9 minutes na naglalakad kami. Mukhang makakarating na kami doon ng mas maaga. Kasi kagabi, medyo, ano yung lakad namin, pahinto-hinto, kaya ganun. Yung nag-ano na yung labi ko kasi nga malamig. Nagda-dry siya. So, ayun. Is this the way?
Yeah.
Okay. TKO Plaza. Ayan, 9 minutes na.
Bakery.
Yes.
Haha.
Seems like
Bread bakery.
yummy. What?
Poo-poo bread. Poo-poo bread.
Wait.
<coughs>
Tignan nyo guys, oh. Ang ganda rito.
I like poo-poo bread. Bread, poo-poo. I like poo-poo.
Wait, stop it. You see, I want to see that.
I like poo-poo, poo-poo, poo-poo.
Next time, I will not make this one. Ayan, super sandwich. Yan, nadaanan namin kagabi. Just straight ahead. Yan. Para makarating kami doon sa may sports ground. Ayan. Madaanan namin din yung mini zoo. Ayan. And then, mamaya pabalik din kami. Maglalakad din kami ulit. So, kasi, we don't have time to play. Ayan, makita mo rin yung mini zoo dito, guys. Ayan. Dito sa shop na yan, mini zoo yan. So, medyo maano na yung nilalakaran namin. Ayan. Medyo pinagpawisan ako ng konti. Kasi nga, siyempre, lakad.
罐头，poo-poo 罐头，poo-poo,
Ayan. Kaya, alam na rin namin yung ano, yung dadaanan namin.
poo-poo,
Ayan, this way to TKO Sports Ground. Nakalagay dyan. Oh, ayan.
poo-poo, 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 poo-poo.
Diretso lang. Ayan. Diba? Madali ko na lang siyang hanapin. Hindi na ako pupunta doon sa may seaside kasi nga minsan sobrang hangin doon dahil sa ngayon guys, mahangin doon sa seaside. Pwede na ako dito maglakad. Kaya alam ko na yung way, yung shortcut niya.
Wait.
No need to, hindi na kailangan na mag-train. Ayan. Kasi ganun din, maglalakad ka din kung napakalayo. Parang ano lang, at least nakasave ako ng ilang dollar ba? Less than $5. O, diba? Ma-out na kami dito. Just wait for me. What are you doing? Ayan, naka-out na kami rito. Ayan, ang bilis namin. Ang bilis ng nilakad namin, guys. Grabe.
Hello.
Diba?
Hello, poo-poo baby.
Ayan. Ano, ang bilis naming maglakad. Diba?
Hello, poo-poo baby.
You see, we go here, not yet 15 minutes, Hongi.
Yes.
Yes, because we're fast. Right? Because we didn't go everywhere.
Yes.
Ayan.
And then I can watch the YouTube long, long too.
<laughs> Ang bilis namin.
<laughs> Loko talaga. Gusto niya kasing manood ng YouTube. <laughs> Loko talaga yan, oh.
<laughs>
You say hello first.
Hello.
Hello everybody.
I have to leave.
Just wait lang.
Okay.
See, no mo hongi. Stop already hongi. Pwede kami. Pwede.
升降機門開啟。Going down。低樓，一樓，doors closing。升降機門關閉。升降機門關閉。Ground floor，地下。
Hold my hand.
Doors opening。
Oh, can you see that?
Hello.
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 <laughs> Oh, yeah.
Oh. Hello. I can see a bicycle.
Wow.
Look.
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 Ayan. Diba? Saglit lang tayo.
Oh, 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 oh. I want to take the bus.
Yes. <laughs> If you take
<laughs> I want to take the mini bus.
very far.
Hee hee.
Diba? Ganun lang pala yun kadali. Ganun lang, mas mabilis ang lakaran ng maglakad kaysa ano, sumakay ka ng train tapos maglalakad ka rin na napakalayo. Eto, mabilis lang. Nakasave kami. Nakasave kami, guys. So, yun. May continue ko na lang yung aking ano, pagyayaw-yaw habang <laughs> naglalakad. Dahil nakasave kami, ang saya-saya. Diba? Ganun din pauwi kami mamaya. Kasi malamig naman, so okay lang din na ano, maglakad. So, dito na lang. Bye-bye. Si Cheese.